Ang bihira naman, anak mayaman talaga, oh. Hoy! Hoy, Ampon! Ampon!
Kuya!
Sinabi ko sa'yo, huwag mo ko tatawain, kuya, di ba? Anong oras na, oh? Di ba kabilin-bilin ako sa'yo, ha? Dapat una ka gumising sa tilakot ng manok. Anong oras na, oh? Tanghali na, Eden!
Kuya, pasensya na kasi masama yung pakiramdam.
Wala akong pakialam kung masama pakiramdam mo.
Nilalagnat kasi ako, kuya.
Eh ano kaya kung nilalagnat ka?
Ngayon lang naman ako nagising ng ganito eh.
Wala akong pakialam, Eden. Hindi ko obligasyon yun. Ha? Ang sa amin, yung obligasyon mo, gawin mo. Kahit mamatay ka pa dyan, wala akong pakialam.
Kuya naman, sorry na talaga.
Sorry, sorry.
Kuya.
Bumangon ka na dyan. Baka tamaan ka sa akin.
Kuya, ano ba yan?
Itong ampon mong kapatid, nag-iinarte.
Oy, huwag ka magpiling prinsesa ha. Hindi mo na kami mauuto sa ganyan-ganyan mo. Huwag ka magpaawa, epek. O ito, paninda oh. Tinda mo yan. Sisiguraduhin mo, maubos mo yan bago umuwi ah. Eh, kailangan ko ng pera.
Speaking, Eden, dapat bago mag-dream, bumalik ka na dito, ha? Kailangan ko rin ng pera. Kailangan ko bumiling bagong damit kasi may date kami ng jowa ko. Sige na, ano ba hinahantay mo? Gusto mo na!
Kumilos ka na. Kupad-kupad mo.
Akala mo talaga eh. Oh. Bago ka umalis, magtimpla mo kami ng kape, ha?
Opo.
Bilis! Hmm? Ikaw, tara magsugal.
Tara.
Bili na po kayo! <coughs> Paano ba yan? Ang dami pang paninda. <coughs> Hindi ko... <coughs> Manong, yung babae na tumba! Yung babae na tumba! Tara, tulungan natin! Dali! Manong, buhatin mo dali!
Eso, hindi pa rin ba nakakauwi yung kapatid mo?
Ay, di ko alam, kuya.
Anong oras na, oh? Kabilin-bilin ako, di ba, na huwag na magpapahating gabi. Ano nangyari doon? Tigas talaga ng ulo nun, ah.
Eh, di ba, bilin ko sa kanya, ubusin niya yung paninda niya bago siya umuwi.
Eh kahit na. Kanina pa siya umalis, dapat ubos na yun. Naglakwatsa lang yan eh. Tawagan mo nga!
Langya, kuya. Paano tatawagan yun? Eh, wala kang dalang cellphone yun.
Kung ano.
Bakit ba ako kontak yun? Paano natin malalaman kung nasa na yung taong yun?
Malas naman, no. Eh, ako nga, nangangailangan nga ako ng pera, kuya. Nag-aabol nga ako para makapanalo akong jackpot, oh.
Pambihira yun pa iniisip mo eh. Eh di ba ako, kailangan ko ng damit. Kailangan kong bumili. Eh paano na ako? Mapapahiya ako dun sa shota ko. May date kami. Uy, may tumatawag. Wait lang ah.
Hello, love?
Oh, love. Masyado ka namang excited. Eh, mamaya pa yung date natin eh.
Ah, ayun na nga, napatawag ako kasi i-cancel muna natin yung date natin ngayon. Masama kasi yung pakiramdam ko eh.
Ano? Masama ang pakiramdam mo?
Oo, okay lang ba na puntahan mo ko dito sa bahay?
Oo, oh, syempre naman. Ano ka ba? Wala naman, pabayaan kita. Sige na, maya-maya pupunta na ako dyan. Ha?
Ah, sige.
Alam mo, Enzo, ito na yung pagkakataon natin. Di ba meron kang sing-sing na naitabi dyan?
Meron, kuya. Yung binalik sa akin ng girlfriend ko.
Yan, saktong-sakto yan, Enzo. Alam mo, mamaya magpo-propose na ako dun sa jowa ko. Siguradong yun, pag pumayag yun, pakakasalan niya ako. So, ibig sabihin, mayaman na tayo.
Kuya, di na tayo maghihirap.
Hindi na, at isa pa. Gagawin natin katulong si Eden. Para yung ipapasahod sa'yo ng shota ko, mapupunta sa atin. Diba? Yan ang mindset.
Gandang idea yun, kuya.
O hala siya. Sige, iayos mo yung susuotin ko doon, tsaka yung sapatos ko. Kunin mo na rin yung singsing.
Sige, kuya, no problem.
Ay, buti naman nagising ka na.
Sino ka po? Nasaan po ako?
Ah, sorry ah, dinala kita dito sa bahay ko. Pero huwag kang mag-alala, safe dito. Natumba ka kasi sa daan eh. So, pinabuhat kita sa driver ko para hanggang magising ka. Okay ka lang ba?
Ma'am, nasaan po yung mga paninda ko? Kailangan ko nang umuwi. Papagalitan po ako ng kapatid ko.
Naku, sorry. Yung mga paninda mo kasi nasira na, iniwanan na namin sa daan.
Po.
Huwag ka mag-alala. Babayaran ko yung lahat kahit magkano yan. Tsaka, miss, matanong ko lang. May sakit ka eh. Ang taas ng lagnat mo. Bakit nagtitinda ka? Yan tuloy na walang ka ng malay.
Eh kasi po ako lang yung inaasahan ng, ng mga kapatid ko. Ni Kuya Charles, pati ni Kuya Enzo.
Charles? Enzo?
Kilala mo po sila?
Sounds familiar, pero... Anyway, so pinagtitinda ka nila.
Kasi po nung simula nang namatay yung umampon sa akin, yung nanay namin, ako na po yung laging lang pinapatrabaho para sa mga luho nila.
Ah, ibig sabihin dahil ampon ka, ikaw pinapatrabaho nila.
Eh, ma'am, paano po yung mga paninda ko? Eh, yung kulang po tong pera na nandito eh. Pambili po yun ng, ng bagong damit ng Kuya Charles ko kasi meron siyang date mamaya.
May date yung Kuya Charles mo. Naku, huwag mong isipin. Babayaran kita, bibigyan kita ng pera. Ang mahalaga, magpahinga ka muna. Tsaka, nandun yung mga pagkain sa kusina, may gamot na rin doon. Pagkatapos mo kumain, uminom ka agad ng gamot, ha? Sige, napunta ka na doon sa dining table. May tatawagan lang ako, okay?
Sige po.
Ayan, diretso ka lang, tapos kanan.
Salamat po ulit ah. Ah, ma'am, marami po ulit salamat ha kasi pinakain niyo ko tsaka binigyan niyo ko ng gamot.
Nako, ano ka ba? Kahit sino naman gagawin yan eh. Ah, okay na ba pakiramdam mo?
Medyo po.
Nga pala, yung bayad ko sa paninda mo, sandali lang ha, may hinihintay lang ako. Bibigay ko yun sa...
Hi, La!
Ano pala eh.
Kuya?
Eden? Anong ginagawa mo dito, ha?
Kuya?
Ha?
Pagpa-
Kaya ba di mo umuwi na bahay?
Ano ka ba naman?
Kuya! Kuya, tinulungan lang naman niya ako eh. Kasi nahimatay ako kanina. Hindi ko naman alam na, na girlfriend mo siya eh.
Ano naman kung nandito yung kapatid mo, ha? Di ka na naawa sa kapatid mo? May sakit, pinagtatrabaho niyo?
Eh bakit naman ako maaawa sa lintik na yan, ha? Una sa lahat, napulot lang sa basurahan yan. Pangalawa, hindi ko yan kadugo. At pangatlo, minalas kami dahil sa babaeng yan. Namatay ang nanay namin.
Kuya, ang sakit mo naman magsalita.
Bakit? Totoo naman sinasabi ko, ah.
Hindi mo talaga ako tinanggap na tunay mong kapatid, ha? Kung malas ako sa buhay mo, sa buhay niyo, bakit hindi mo na lang ako binigyan sa bahay ang puna nung namatay si inay?
Malamang. Ano yun? Libre lahat yung patira sa'yo? Malamang papakinabangan ka namin eh. Yun ay kabayaran sa pagkupkup sa'yo ng nanay.
Kuya! Sobra-sobra na yung sakripisyo na nilaan ko para sa inyo ni Kuya Enzo. Kaya sapat na yun nakabayaran bilang utang na loob.
Eden, tama na. So lumabas din yung totoo, ha? Manggagamit ka! Alam mo, narinig ko yung usapan niyo na Enzo. Narinig ko na gusto mo akong pakasalan para pakinabangan din ako! Para makuha yung yaman ko!
Uy, ano? Eh, ano kung yun ang totoo? Dahil may pera ka lang. Alam mo, Eden? Tara, Eden!
Mas wala siya mapapala sa'yo dahil manggagamit ka!
Uy, may utang na loob sa amin yan. At wala akong karapatan pagsalitaan ako ng ganyan.
Utang na loob, ha? Bakit? May kasulatan ba yon? Umalis ka na dito kung hindi, tatawag ako ng pulis! Isa pa, maghiwalay na tayo. Gagamit ka pa sila! Huwag ka na umiyak. Sige, mapo ka. Ako, huwag ka na mag-alala. Di ka na nila maaabuso.
Marami pong salamat, oh. Niligtas niyo po ako dun sa kapatid ko. Makakalaya na ako sa kanila.
Oo, oh, huwag mo nang isipin kung saan ka tutuloy. Alam mo, mag-isa lang ako dito sa bahay. Yung mga magulang ko nasa ibang bansa. Hindi, dito ka na lang.
Naku po, ma'am. Nakakahiya naman po.
Huwag mo na ako tawagin, ma'am. Ate na lang.
Ate.
Tara, shopping tayo.
Sige po.